Isang araw, isang santo. May maligayang pagdating sa channel na nagbibigay pugay sa mga lalaki at babae na nagmarka sa kasaysayan ng simbahan sa buong panahon. Ngayon, 1 ng Marso, ipinagdiriwang natin si San Félix III. Kamusta? Si San Félix III ay naging papa ng Simbahang Katolika Romano mula ika-13 ng Marso 483 hanggang sa kanyang kamatayan noong ika-1 ng Marso 492. Ang kanyang pontipikado ay nabatid sa mga hamong teolohikal at pampulitika. Si Felix III ay isang marilag at debotong lider ng simbahan na nagtatanggol sa oryentasyon ng pananampalatayang Katoliko laban sa mga heresya ng kanyang panahon. Siya rin ay naglaro ng mahalagang papel sa diplomasya ng simbahan at sa mga ugnayan sa mga autoridad pampulitika ng kanyang panahon. Sa panahon ng kanyang pontipikado, nagtrabaho siya upang patibayin ang autoridad ng simbahan sa mga isyu ng doktrina at disiplina, aktibong lumahok sa mga teolohikal na diskusyon ng panahon. Nagpupunyagi rin siya upang ibalik ang disiplina ng simbahan at panatilihing buo ang pagkakaisa sa loob ng simbahan. Narito ang isang dasal na para kay pinagpala na San Felix III. O Diyos, aming Ama sa Langit, nagpapasalamat kami sa buhay at patotoo ni San Felix III na pinangunahan ang iyong simbahan ng may karunungan at debosyon sa panahon ng kanyang pontipikado. Ibigay mo sa amin, hinihiling namin, ang biyayang sundan ang kanyang halimbawa ng pananampalataya at walang interes na paglilingkod, nawa kaya ang kanyang panalangin ay makatulong sa atin sa ating mga sariling pakikibaka at magdala sa atin sa iyo sa bawat araw. San Felix III, Papa at Pastor ng iyong bayan, ipanalangin mo kami sa Diyos upang tayo'y lumago sa pananampalataya at mamuhay ayon sa mga aral ni Kristo. Amen. May din iba pa ko mga santo na ipinagdiriwang ngayong araw. San David, ipakikilala namin sila sa aming mga susunod na video. Maligayang pagdiriwang sa lahat ng ipinanganak ngayong araw.